Ito na ulit ang mga baka. Ayan. Ayan si Sky. Nandyan na ang mga baka. Nakatingin lang si Sky sa baka. Ayun. Lakay. Ang dami na. Hala, marami na sila. Ayan, kumakain yung mga baka. At si Sky ay nakatingin lang sa kanila. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Marami pa to, nandun. eleven, twelve. Nandun pa sa unahan yung iba. Nandun sa unahan yung iba. Kumakain sila. Yun, nandun. Ayan. Ayun, ayun, meron pa dun. Ayan sila. Ayan, si Sky, nakatingin lang. Tara na, Kai. Umalis na sila. Umalis na yung mga baka. Meron pa dun. May natira pa dun eh. May natira pa dun sa unahan. Tingin lang naman yan si Sky oh, sa mga baka. Ayun o, baka. Katingin lang yan si Sky. Ay, ito, ito, may tatlo pa dito. Tapos marami pa yun nandun, oh, sa gaganina, oh, sa unahan. Nadaanan namin to kaganina doon. Marami pa yun. Nakatingin lang si Sky sa baka. Yan. Yung may dalawa pa ditong natira. Yung karamihan nasa ibabaw na. Pumunta na sa taas. Nasa taas na yung marami. Yung dalawa na lang ang natira dito. Yun, meron pa dun sa baba. May natira pa dun. Nagtatawag pa eh. Minsan, binibilang ko to, abot to sila ng twenty-four. Mga twenty-four. Sunset. Plus baka. Ayan, nagtatawag na yung iba. Naiwan na sa karamihan yung iba. Sky. Yeah, si Sky, oh. Nakatingin lang yan. Nakatingin lang yan sa mga bakang kumakain. Nakatingin lang si Sky sa mga baka. Ayun, baka. Dalawa ang natira dito. Dalawa.
Di, nandun pa pala, oh, hindi makita yung iba. Nandun, oh, sa baba. Ano, one, two, three, may tatlo dun sa baba. Tatlong baka, tapos may naligaw pang isa dun. One, two, three, four, five, six, seven. Pito pa pala yung naiwan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, may ten pa palang naiwan. ten naiwan. Tapos yung marami nandun na sila. Nandun na sila sa taas. Kasi mas maraming mga damo doon. Ayan na, papunta na yan sila doon. Papunta na yan sila doon. Oh, ayan, meron pa isa. eleven. eleven yung natira. eleven. Meron pa isa. twelve. twelve. Yung mga nandun, ilan din yung mga nandun? Mahigit sampu din yun. twelve. twelve yung mga naiwan. twelve. twelve sila. Ayan, papunta na yan sila doon sa taas kasi mas maraming mga damo doon.